May tuturo ko about dito sa Suva app. So ngayon tuturo ko sa inyo kung paano siya gagawain yung task at saka paano step by step. Okay? So pasok tayo dito sa Suva. So ngayon tuwing nagla-login kayo, lagi kayong magla-login dito sa Google account. So login natin tong Google. So ngayon, ang ginamit ko dito email is itong QM Marlene. So click ko lang siya. So ayan na siya, pumasok na siya sa Suva. So ito yung mga nagpa-panel. Mga ito naman yung bansa. So dahil bago lang siya, Philippines at saka Indonesia lang yung naka-open. So ito lang yung muna siguro ang naka-open. Pero ako nandito ako sa UAE, naka-open naman ako. Siguro wala pang masyadong nag-open ng UAE. So hindi pa nakalagay yung bansa. So ngayon, katulad lang din siya sa ibang apps na dito sa baba yung pindutan. So ito yung ano sa home din. At tapos ito yung message at ito naman yung sa profile. So ganito yan. Dito muna tayo sa profile. So ito yung profile. Okay. So yan yung pinaka profile niya. Okay. So yan yung may level, verification. So first pagpasok nyo, kailangan naka-verify siya. So ganyan, i-verify nyo siya, nakaganyan siya. So madali lang ang verification dito kasi mag ano lang ng picture na on the spot picture mo, maging verify ka na. So hindi siya ganun ka hirap na magnganganga ka pa ng verification. So yan, automatic na verified na ako. So ayan. So sa my agency, dyan nyo makikita kung sa kaninong agency kayo naka-connect. Or kung wala pa kayong agency, dyan nyo i-add yung account na ito. So ito yung agency account, yung 977-341-884. So yan yung agency na i-add nyo dito sa my agency. So next, ito yung sa message. Yan lang yung sa message muna. Okay. And then, dito naman sa home. So itong home, dito mo makikita itong pinaka task niya is katulad din sa ibang apps. So, ito yun siya, oh, itong parang camera na ito. Ito yung kiklik natin. Click lang natin siya. Tapos, i-click natin itong enter room. So, i-click natin yung enter room. So, ayan, nakapasok na ako. So, ngayon, hindi ko muna pipindutin kasi mawawala ang voice ko. So, ngayon, dito sa number 1 tayo, ay, dito sa mic tayo, MC pala, MC. Dito tayo sa MC magki-click para tayo ay makaupo. At dito sa apps na ito, kahit saan kayo pwedeng umupo na panel, counted yung task nyo. So, ganun, katulad din sa iba, sinasabi ko, katulad sa iba, ito yung task, itong sa right side na ito, na task, ito yung pipindutin natin, no? Kiklik lang natin yung task. So, kapag naka-verify na kayo, makikita nyo dito. Ito, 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 ito. Na-claim ko na kasi sa akin, pero mamaya i-add ko dyan yung makikita nyo mamaya na claim. So, yan yung mga task. So, ito sa baba, ito yung mga pwede nyong gagamitin na maghagis. Ito self-trading din siya ha. So, no need na maghahanap ng ka-trade. Self-trading din siya. So, ititrade nyo sa sarili nyo. Pwede kayo mag-gamble sa sarili nyo. Ito yung gagamitin nyo. May additional kayo na points na makukuha. So, ang coins dito is bibilhin talaga natin ang coins. Okay? So, yan yung mga task. So, itong ano na to, itong task na ito is host on mic time list within 15 minutes is not will be counted. So, hindi siya counted ng ano na hindi umabot ng 15 minutes. So, akala nyo hindi pa nag-counting, pero nagka-counting siya in 15 minutes. So, ngayon, itong task na ito, basta natapos nyo na yung oras nyo, automatic siyang papasok sa points nyo. So, no need na siyang i-claim. Ganyan. So, ito, invite valid new user is 100 kada mayroon kayong invite. So, in one day, mayroon lang kayong makiklaim na 5 times. Pag sumobra na, wala nang bayad. So, ito yung mga, kung halimbawa naglalaro kayo, ito, 5,000, 500 plus 500. Kung halimbawa naglalaro kayo, may makukuha kayong points dyan. So, ito yung on mic 1 hour and on mic 3 hours. So, ito yung mga beginners lang ha, sa mga beginners. So, kapag after 7 days, makatanggap na, tapos na yung bonus, 1,000 na lang daily. So, yan yung pinaka-task. So, dito, itong wheels na ito, I-click nyo rin to kasi minsan mayroon katulad niyan, no? Mayroon siyang ano. Kapag nag-i-invite tayo, mayroon tayo makukuhang ticket. So, ito, i-spin lang natin. Ito hindi natin agad-agad mawi-withdraw. Yung katulad niyan, ganyan, ganyan lang makukuha mo. Minsan mayroong points, minsan mayroong yung parang ano lang ba, yan o yung sinusuot natin habang tayo naka-panel, nakasuot sa logo natin. So, yun lang yung mga ano. So, kung mag-i-invite kayo, i-click nyo lang ito, invite friend. Tapos, pag na-click yan nila, i-automatic na mapapasok sa invite mo. Tapos, i-add mo sa agency natin. Kasi hindi siya makapag-verify kapag wala pa siyang agency. So, kung mag-ano lang kayo sa akin, kung kailangan may papasok kayo ng invite, isisendan ko kayo ng link. So, ganyan lang ang pag ano dito sa Suva app. Pero ito, i-click. Yan, kinlik ko na yung MC. So, dito, kapag i-click ko kasi yung MC, hindi na maririnig yung boses ko. Kaya, ayan, hinuli ko siya. So, ganyan lang ang pagtatask natin dito sa Suva apps. So, sana nasundan nyo ako, guys. Thank you so much. So, dito kailangan nyo lang talagang mag-task daily.